Ayun mga kagambebes, ganito lang ako mag-incubate ng mga eggsac ng mga gagamba ko para mapisa sila. At syempre para sure na mabuhay. So ayun, um, nakikita nyo naman mga kagambebes, meron akong syringe dito na may tubig. So, ang tansya ko dito mga kagambebes, parang ano na sila, uh, six to eight days yung mga apat na eggsac natin. Ayan sila. So, syempre, pinapatakan ko lang yan ng paunti-unti. Ayan. Okay na yun mga kagambebes. Tapos, ayan, ini-incubate ko sila ng mga ano, uh, fifteen to twenty minutes kada ano, gabi. Um, medyo delikado kasi yung ano, um, gagamitin natin yung sikat ng araw kahit umaga mga kagambebes. Medyo malabo. So, ito na yung ginagamit ko. Ayan, yung ilaw na yan. So, ayan. Ang ganda na lang mga kagambebes. Maraming maraming salamat. Peace out.